Ano to? Pandesal ba yan? Ha? Ang tanga-tanga mo talaga, wala ka talaga silbi. Batang to.
Roberto, ito na kape mo. Ba't ang init ng ulo mo? Utos ko na lang ulit kay Tess, ha?
Usapin mo nga yung anak mo. Init na.
Mang Roberto, magandang araw po.
Oh, magandang araw. Para sa atin.
Maaari po ba namin kayo maimbitahan sa barangay?
Bakit?
Nirereklamo po kayo ng dating niyong kasambahay.
Si Lani? Bakit naman niya gagawin yon? Baka nagkakamali ho kayo.
Nabuntis ho siya ng asawa niyo. Eh, minor de edad pa po yung bata. Balak ko magsampa ng kaso ng pamilya niya.
Hindi totoo yan. Nagsisinungaling yung batang yun. Tinanggal ko siya sa trabaho kaya nagkakaganon yun.
Doon na lang po natin sa barangay pag-usapan yan, kaharap si Kapitan. Nandun na rin po yung mga magulang ng bata.
Sandali. Sige.
Sasama ako.
Sandali!
Sandali! Oy! Saan pupunta? Oy! Saglit!
Sobrang bata ko nun. Di ko naintindihan ang nangyari. Si Mama lang ang iniisip.